Good day mga katito Bhar. Akin po munang ihatid si Kuya Rosen sa kanilang eskwelahan. At mahirap po na mag-commute dito kasi dalawang sakay pa. Napakalapit ng school nila pero iba yung way ng mga jeep na dumadaan dito. Walang direct na biyahe papunta doon. At syempre, hindi naman natin pagkakatiwala ito sa mga hindi natin kakilala. At mabuti pa na ako ang maghatid dahil kabady ko naman to lagi eh. Anak, may baon ka na? Wow. Napakalapit lang po. Mga five minutes, nandun na kami. Time check, five forty in the morning. Napakaaga po ng pasok niya. At mamaya, ako na uli ang babiyahe mag-isa sa Lalamove. Good day mga katito Bhar. At for today's video ay babiyahe na sana ako. Kaso po mga katito Bhar, itong ating sisimaron ayaw mag-start. Ah, okay naman yung battery niya. Makapapalit yung battery niya. Kaso yun, static lang. Kahit anong ano ko, ayaw mag-start. So may gagawin tayo at isi-share ko sa inyo. Marami na din po akong natanungan ito mga electrician ng about dito sa sasakyan. Ang hatol nila o ang sinasabi nila, starter at o kaya yung solenoid ay palitin na. Yun ang sabi nila. At nagtanong din po ako, nagcanvas ako ng starter solenoid. Napakamahal, thirteen thousand po yung, oh, no! yung starter. At napakalaking halaga po ng thirteen thousand para sa akin. So gagawa tayo ng I D I Y natin tong si Cimarron. Dahil Wala tayong pambili. So gagawin ko po dito is idadirect natin. Gagawa natin ng paraan para umandar. Kasi yung thirteen thousand, ano po yun? Malaking bagay yun, malaking halaga. At i-check natin kung gagana. Pagka hindi gumana, yun, bibili, mapipilitan tayong bumili ng starter. Kanina po, nagamit ko pa to, naihatid ko pa si Rosen eh. So ang problema ngayon, hindi na naman nag-start. Ay ah, napakahirap po nito. Pagka bumabiyahe na tayo tapos patigil-tigil. Once na pinatay natin to kahit mainit, hindi to gagana. So try po natin yung gagawin ni Tito Bhar ngayon. Ang ginawa ko po, nag-direct na ako sa uh, dito sa battery. May kinuha na ako ditong wire. Kasi bago itong battery. Bago to. So naggawa ako ng, kumuha ako dito sa positive. Naglinya na ako. At ito po yung sol- solenoid kung nakikita nyo. Ito yung sa susian. Ang may problema po dito, ito, itong sa susian. Kasi una nga, nasa ten years na po si Cimarron. So ang gagawin natin, puputulin natin to. Kasi mahina na yung uh, sinusupply niyang battery dito sa susi. So try po natin kung gagana pagka dinirect natin. Ito, isususi natin. Tapos idadirect natin sa solenoid. Wait lang, magalaw. Pagka medyo matatakotin kayo, na-spark to eh. Yun. Ayan. So malakas pa po yung starter. At napagana natin siya. Ayun, patayin natin ulit. Start natin ulit kung talagang malakas. Ayun. Medyo mainit na eh. Kumiklap. Ayan, patayin natin.
So di ba? Ah, gumagana pa siya. At kung gagamitin, kung aanuhin natin, thirteen thousand, malaking halaga po yun. Ang gagawin natin, ah, bumili ako ng ano, relay. Bumili tayo ng relay at gagamitan natin ng Tito Bhar Diskarte. Ayun. Isa thirteen thousand, itong relay is one fifty lang. So mapapaandar natin yan. At may ginawa na ako ditong diagram. So may number po kasi ito, may mga number. Itong si itong si relay. At gamitin natin itong antipara natin. Ito po may mga number. Itong sa solenoid, ang idadirect po natin itong number eighty-seven. At makikita mo po yan. Dito kasi sa puti walang number. So para makita natin yung number, dito yon sa pinakang relay. At itatapat mo kung saan nakalagay. May paa-paa to eh, may saliwaan. So eighty-seven itong taas. eighty-seven itong taas. Itong kulay red. So hinanda na natin. At sa body ground po, uh, yung eighty-five. Kulay yellow. Yung eighty-five. At yung eighty-six ay kulay black. At tong thirty, yung eighty-six, ito po yung sa susi. At yung kulay green, number thirty, ay sa main line natin na ilalagay. Para direct na. Pwede nga push button to eh. Hindi na ah, gagawa ako ng switch. Pero idadirect muna natin sa susi kasi maabala po yung ating pagbiyahe. At yan po ay gagawin ko na. Let's go! At bago po natin yun gawin ay tanggalin natin tong negative sa battery. Kasi mag-i-spark yan pagka may ginalaw tayo doon sa loob. So para hindi lang siya maano. So yan, na-release na natin yung negative. At papunta na tayo dito. Wala akong taga-video eh, kaya so puputulin po natin to. Ito yung susian. Ito.
At ito yung main, ito yung body. Yung main yan, yung number thirty. Ilalagay ko na lang dito yung uh, wire na inano ko po dito. Tsaka ito yung sa susian. Tapos gagawa tayo ng uh, connection sa body. So gagawa na lang po ako. So sige po. Ito po. Ito yung sa susian. Pinutol ko tapos dinugtong ko dito. At yan po mga katito Bhar, akin munang uh, pansamantalang binalot itong relay natin. At dito natin ilalagay para hindi siya Basa o safe na nakatago. So ito po yung ginawa natin. Yung mga dinugtong ko kanina at sinulat ko dito para hindi ako maano ma mawala kanina. Yung eighty-seven, may mga number kasi. Nilagay ko solenoid, yun yung ikininek. Yun yung aking ikinonect sa solenoid, yung number eighty-five, body ground, tapos itong eighty-six sa susi, at yung number thirty ay sa main line. So yun po yung mga ginawa natin. Nandun siya at ito papalitan ko to. Nandun sa main line to. So bibili ako ng terminal para maganda yung pagkakabit. Success yung ginawa nating relay dito sa ating starter. Try natin i-start ulit kung successful talaga. Wow! Isang click na lang. Sisimaron ngayon. Nung una kasi talagang nangamba din po ako kasi nga, ah, biro mo. Nag-alala ko talaga kasi biro mo, yung sabi nila, yung mga batikang ano, uh, electrician ng mga sasakyan. Siyempre business nila yon. At pinapabili na ako ng bagong starter, solenoid. Sabi ko bago naman yung battery. Ay, ito, ang ano po nito, ang nangyari nung una, ayaw na rin mag-start. So may biyahe ako, hindi naabala yung isang araw ko. Kasi wala pa akong alam eh. At pinabaklas ko yung starter. Dinala ko sa palinisan. Alam nyo po mga katito bhar, nilinis lang nila. Binuksan, tapos parang hinangin-hanginan, chinek. Okay naman, ang lakas pa. At ang charge nila doon, ako, ako nang nagbaklas doon. Pinabaklas ko pa dito sa ano, sa kakilala ko. So bin-, binayaran ko ng three fifty yung sa baklas. Tapos yung linis, wala silang ibang pinalitan, one thousand ang charge.
Huh?
Grabe. At ilang araw lang, nung pagkakabit, okay. Talagang isang click lang din. Mga wala pang isang linggo, nag-static na naman. Sabi ko, ah, akala ko ano to, nalinis na at okay na. Tapos sinabi ko ulit doon sa nagbaklas, sabi, ay naku, baka palitin na talaga yung starter mo. Sabi ko, eh, di ba sabi doon makapal pa yung carbon brass? Oo, pero yung solenoid niyan, baka yun yung may bu-, problema. At pinapabili ako ng bago, pero nag-check po ako sa YouTube.
At nagtanong-tanong ako sa Google. At yun, nasagot naman yung ating uh, problema. At shout out po doon sa YouTube channel ni Paladin. Nakita ko lang din po yung problema sa ganito. Nissan Urvan din. At ito po pala ay sakit na ng Nissan Urvan. Kapag medyo matagal na, nagkakaproblema yung starter. At hindi naman, wala sa, sa supply lang pala yon ng battery. Hindi siya sa starter o solenoid. So maraming salamat po at paglilinis na tayo upang tayo makabiyahe na sa umagang ito.